Ahas ba yan? Kokoy, mangga.
Make me feel that I, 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 yeah. 너 때문에 losing all my mind, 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 yeah.
Ako may kagagawan ko.
Nirestrict ko ah.
Hello! Good morning! May apparition. Ayan, ito ang aming breakfast.
Sarap oh.
Aming breakfast. Ito favorite ko talaga to. Then, tapos, yan, dito kami sa S M Pulilan.
Pink over pink.
Yan, hello! Same date, Saturday pa din. It's one o'clock. Yan, papunta kami ng Malolos ni Kevin tsaka ni Cathy. O, di ba biglaan lang. <laughs> Mga lakad namin biglaan eh. Ang init kasi. O, kaya nag-ipit ako. Yan, punta tayo ng Malolos.
Walang ventilation. Dapat pa, dapat pala magpalagay ng exhaust. Park na ron.
Dito tayo nag-park sa church. Okay. Pasok muna tayo sa simbahan. Yes.
At ang mga dibdib na hindi
Madalas ikumpara ng tao ang kanyang sarili sa tatay ako at akin. Itinataas natin ang ating sarili at parisan natin si Jesus.
Kaming tatlo ulit. Parang Barasoain din. First time ko dito. Papunta tayo kay, ano eh, kay Citangs. Ahas ba yan? Ahas ba yan? Ahas ba yun?
Ugat!
Ahas ba yan? Ahas!
Ugat!
Ayan. Oh, ito yung mga paninda ni Aling Citangs. Ay. Chicharon.
Ay, like ko to. May makapuno. Oh, order na tayo. Ay, may buchi munggo.
Ilang days ang ano niya, shelf life? Three days.
Ayan oh, may leche flan.
Dadalhin sa Manila bukas. Hanggang Tuesday pa.
Ano to, Kat? Ah, mangga.
Mangga.
Sakto.
Three days daw eh. So pwede dalhin sa Manila. Ayan ate, gusto mo longganisa oh.
Oo. Ito?
Oo.
De bawang ba to? Bawang?
Bawang. Ayan ang bawang.
Oo, yan gusto ko, garlic.
Saka matamis.
Magkano isang longganisa nyo?
one fifty.
Ayan o, okoy. May okoy. Naku, lahat ng gusto ko nandito, okoy, mangga.
Ano po? Ah, two two sir. Tig one one.
Tatlo?
Tatlo.
Tatlong Sprite. Mainit eh. May coffee nga sila, oh. <laughs>
Three days.
Apo, balik eight o'clock po yung alis dito po. Siguro mga bandang nine o'clock po ang dating po dyan.
Sumay.
Opo, yung
Favorite ko, buchi, oh. Tapos may, ano, ito gusto ko to. Kuha tayo nito.
Favorite to nila, Kurt.
Tsaka pastillas. May merang din, oh. Merang. Ito, ano ba to? Mas magandang bilhin yung mga nakakahon. Tsaka to, oh. Yema. Ano to? Ay, ito. May kangkong chips sila, pero wala naman nakalagay. Non, to, syempre mangga. Ano yan?
Sauce po ng Ah, sauce.
Ah, sauce na to. Ito yung order ko. Yan. Mangga, tsaka, ang tawag dito?
Kokoy.
Ito yung sabaw.
Wow.
Tikman natin yung dinuguan, Kevin. Uy, ang sarap.
Sarap nga yung
Maasim na maalat. Na hindi mo na kailangan ng sausawan, eme. Ito. Ito yung okoy. Food, food trip tayo dito sa Aling Citangs. Ano ba ito? Sinasawsaw ba to?
vinegar.
Saan?
Lagay mo yan.
Lagyan natin. Tikman natin, kamayin ko na. Makunat.
Init.
Kevin!
Ito.
Hindi niya na alam kung ano unahin niya. Ganyan kami nun.
Hindi ko alam, hindi ko alam kung anong unahin ko. Lagyan natin ng suka.
Ganyan kami ni Kevin nun.
Mm. Mm, sarap. Ulit naman. Sarap. Masarap yung din, ano, dinuguan. Sobrang tayo sa suka. Mm.
Kasi yung Sprite natin. Wala na kayong dinuguan? Ay, dinuguan, barbecue.
Mm. Ay, gusto ko yung coke, in, yung gusto ko yung nasa in can.
May yelo, kuya.
Wala silang ka.
May yelo kayo.
Wala bang malaking Sprite?
Hindi mo na alam anong unahin.
Sarap ng soup. Ano yung order mo?
Lumpiang ubod.
Sarap.
No? Tip ba yun? Wala. Kabilang side na yun. May bagoong. Ah, may bagoong nga.
Yes. Oo, may bagoong. Saran. Ay, ba't parang may hinog na yung mangga?
Effortless na pala.
Siyempre, amoyin ko muna yung bagoong. Indian mango to. Hindi to yung mangga na gusto ko.
Indian.
Ha? Yung gusto kong mangga yun, no, yung malaki.
Ayun yung mangga.
Kalabaw yata tawag dun.
Biko.
Ha?
Pico.
Biko.
Mm-mm. Ito yung manggang galing ano. <laughs> Ito yung Indian, itong Indian mango.
Hinog sa puno. Na? Hinog sa puno. Ang tawag.
Iba yung lasa ng mangga. Mm. Mas masarap yung sausawan ko sa bahay. Yung Barrio Fiesta yung gusto kong ano eh.
Barrio Fiesta yung...
Try mo. Try mo.
Yung kasi yun.
Matamis to eh. Hindi siya maasim.
Hinog na kasi siya.
fourteen, fourteen seconds bago. Ano, iba 'di ba?
Oo nga, Kevin, ba't ganun?
Iba yung lasa ng mangga.
Indian.
Mm, try it.
Lasa siyang ano.
Indian mango.
Hindi, yung kulay puti, ano yun? Yung uso pag ano, Lasang singkamas.
Iba.
Indian, no?
Iba, iba. Di ko bet yung mangga nila. Ayun yung gusto kong mangga.
Indian yan.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Yan, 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 yan.
Asan na yung longganisa namin?
Namalengke itong mga to. Diba? Ang pawis ko na. Ang pawis ko ay pawisan. Let's go! Okay na to. Okay na yan. Magkano yung kinain natin?
four hundred.
four hundred.
Busog na busog.
Diba? Busog na busog na kami nun. Sobrang ano yun ha. Dami na nun. Tapos, yung mga pinamili, mura lang. one thousand two hundred. Magkano lahat binayad mo?
one eight.
one eight.
Kasama yung kinain natin, four hundred.
Kasama pa yung food ah. O, mura lang kay Aling Citangs.
Mura nga.
Dito yan sa Malolos, Bulacan. Katabi lang nitong church.
Santa Isabel.
Ha?
Santa Isabel.
Santa Isabel. Itong pinsan ko si Kevin, ano eh, papayat ng papayat eh. Ayan.
Ang yabang ko eh, magka-build lang pala kayo.
Si Tanggol. Actually, dati, pe, wait lang.
Yabang mo ate, magka-build lang kayo naka...
<laughs> Dati, pwedeng ano to eh, pwedeng kadoble ni, ano, ni Tanggol.
Coco ba?
Ngayon si ano na.
<laughs> Ngayon, sino na?
Tanggol.
<laughs> Para talaga siyang snake, ano?
Ang ganda nga eh. Ang ganda.
<laughs> Oo. Ang mura lang nung ano, no?
Si Tita Iglesia pati.
Kati, harap ka nga. Ang ganda ng damit niya, oh. Tingnan mo.
Sino?
Galing yan sa sa shop niya. Punta kayo sa TikTok niya. Available yan sa shop mo sa TikTok. Ay, humarap ka kaya?
eight hundred.
Ayan. Oh, di ba? Ganda, oh. Pero, yun lang. Kasi nakakahulas, no? Church. Tuwa.
Isa sa Las Piñas, isa sa
Oo. Dalawa yan. Ah, thank you. Dito na ata ka nga kasi ano.
Salamat po.
Salamat po. Mm.
Bukas.
Ayan, bill tayo palaspas.
Sakto pala eh.
Anong oras na ba? two two two. Hindi kaya ng powers namin ang init sa Citangs. Okay, so hanap tayo ng coffee shop.
Oh, init
At ang napakainit.
Tagal.
Sa Baliwag, kailan? twenty-six? Off pala eh.
Oh, this is Malolos.
Sinarado na yung Angat Dam, sayang.
May aristocrat pala dito sa Malolos.
Bawal na mag-swim. Ay, oo nga.
Sunday Bake. Ang alam ko sikat dito, Euro Bake eh.
May aristocrat pala dito.
May aristocrat, complete.
Lang Chan.
Alam ko may shuttles dito, doon kami. Magko-coffee kami sa shuttles. Best.
Aristocrat Peanuts.
May grab na sa atin natin ito.
Yung niluluto sa harapan.
Shinyu.
Oo.
Ay, oo.
Saan ko ba nakita yun, sa panaginip ko ba?
Hindi, totoo yun. Nandun si Ate Lilian.
two forty-five. Ano yung in-order mo?
Kiwi.
Ayaw mo mag-coffee? Ito gusto ko sa ano, shuttles eh. Over ice.
Hindi ako pwede ng sobrang coke.
Parang Spanish latte. Hindi siya nakaka-fresh. <laughs> Picture tayo, dali. Pin. Oh.
Tulog na ante nun.
Ano ba yan? C S ba yan?
Normal.
C S.
Normal.
C S.
Para naman Buddha nung hindi pumo.
Kaya nga. Kaya nga. Ito, punta tayo ng S N R Malolos. Magkakaroon din ng S N R sa Baliwag. Kailan ba?
April twenty-six.
Ah, okay. Yan.
After Holy Week.
Sige. Unahin muna natin tong Malolos, Bulacan. S N R. Coco, Coco Martin, naging Coco Melon. <laughs> Ano, wala sa mood. two fifty.
Naka-promo.
Okay.
Saan man?
Ito na lang.
Ah.
Kuha tayo.
Yun na kaya dun.
Ay, ito lang pala yun.
Ano yung nabili natin?
Ah.
<laughs>
Sunscreen.
S P F fifty. Kumusta yung handaan natin?
Pangtinda yan.
Ayan na po si Aling Cathy. Ano oras na? four thirty. Wait namin si Kevin. Ang ganda nitong fan na nabili ko, oh. Ayan, oh. Tapos bumili ako ng rice cooker. Ayan. Ito na si Kevin.
Paalis na kami.
Doon five hundred, pag di ka nag...
Init pa rin. Mm, Genie.
Dito wala silang pake.
Mama Dolores Food Products. Hindi na uso yung kalabaw.
Pero ang lalaki ng bahay dito, oh.
Parang ang sikip ng mga kalye dito, nai-stress ako.
Pero ang lalaki ng bakura nila kasi tingnan mo to, laki ng compound siguro.
Eh, sina sinakop kasi ng bahay.
Tapos yung ano naman, yung pa, yan na.
Mga bukid to noon, parang ganyan. Oh, di ba kinabog yung nasa Baguio?
Joggingan yun. Joggingan.
Oo.
Oo.
Katakot pala doon, meron pala doon hinulog na patay.
Ang tawag dyan ay patubig, di ba? Patubig yan, di ba? <laughs>
Yung sa may suwa.
Sarap.